Dilim. Kita ba?
Boss na yun.
Oo, bukas.
Tayo na.
Kahit hanggang dito na lang tol.
Ha?
Tayo na magpasok. Eh.
Lagi yan.
Hmm. Okay.
Parcel. Parcel.
Parcel. Para sa yelo.
<laughs>
Di ba yelo lang kailangan mo?
Di ka na pa, ano, bibili na yelo mo.
Ayun, ayun, i-block mo lahat ng yelo.
Parcel, Lakambini. Ano lang?
Tingin na laging may yelo.
Ah, hindi na. Lagi may yelo.
Oh, eh, may business na si mama.
<laughs> Laging may yelo.
Oh, may, mag, mag, magtitinda ka ng yelo.
<laughs>
Wow, tuwan-tuwa.
Alagaan nyo, Bea.
Tumayo ka dito mo.
Yeah, picture.
Unbox mo muna dyan, dito.
Proof of ano, delivery.
Mo, picture mo si mama. Ay, mama to eh.
Hindi mga nakamalamig na. Baka malating na naman ang pamilya Suarez.
Yeah. Lagi na may yelo. Pag gagawa mo lagi ng yelo.
Malinaw ba? Lagyan mo flash. Oh.
Mm. Okay yung dalawa.
Kami dalawa ni mama.
Huh.
Wow. Unboxing.
Ano ginupit? Iya, ano lang yun eh.
Eh.
Ano lang.
Uy, ikaw.
Yun na.
Sige na, putulin mo na.
Tutumbo no.
Bagger yan.
Salamat pala doon sa rekomendasyon mo, ha. Ayos ka talaga.
Iyan, ano lang ito, mama.
Yung
Ay, yung ilaw.
Yung, yung ilaw ah, yung ilaw.
Wow.
Oo, ang taas. Talaga mo.
Wow.
Ito, ano to? Pag ano kaya sa kabilang side?
Pala, ilipit natin dito.
Oh.
Hindi ko na lang.
Hindi pa nakikita ni mama yung mukha eh.
Shan! Oo. Nakatalikod sa kanya.
Kung ano yung laman ng mga problema dyan sa P C K.
Suspense. <laughs>
Kuha ni Coco Martin na dyan. Baka tumabaliw eh. Akala ko yung maliit na bibili niyo.
Muna.
Parang isang yun eh.
Be, alisin nyo.
Ilan years warranty daw?
Ten minutes.
Pinaliwanag ba kung ano-ano mga defect ng pagka, ano, sakop ng warranty?
Wala naman.
Seven, seven days.
Replacement.
Mm. Deo.
May drone agad.
O ito.
Tabi mo.
Excited ka na ba?
Be, alisin mo to. Harap mo kay mama.
Ano, take it or leave it.
Ngayon na.
Yeah.
Cash.
Saan mo siya in para makita mo?
Oh, ngiti kayo, ngiti.
Ah, uh, sorry ah, pero ano eh, hindi kasi
Teka, te, tingin, oh.
Oh, may laman na.
ang kwento nitong dalawa ay dire-diretso lang sa pagsiskateboard si Louie.
Oh, tinakpan nyo naman si mama.
Oh.
Hindi, nakikita ko eh.
Mababangga si
Oh, tingin, tingin.
Wait lang, hindi kita yung ref.
Tapos sinubukan nilang kausapin.
Bumula.
Kaya lang, eh, itong anak mo, tumakas
Oh, yan.
Oh, tingin.
daw.
Kaya lang.
Yan sa atin ka. Picture.
Ka,
Hmm.
Ah, si Carmen.
hindi, ah,
Okay na yan.
Be, picture.
naulit pa nga kanina.
Di, nakita naman ni Melo.
Kaya ginawa nito
Sige na, pag may laman na lang.
Oh, picture.
ni Elmer, sinubukan niya kunin yung skateboard para
Ano, may laro pa naman ulit.
Tingin, kuya.
Ulit ko, hindi tumakas ang
Ay, ano muna. Ito.
Yan, may laman na. Tubig. Pang ice cube. Yung mga minatamis natin. <laughs>
Yan ang pangat. Yan ang mga pangat.
Yeah. Dito lang yan. Ay, paglagay mo ako sa freezer. Gusto ko sa freezer. Oh, basa agad.